Ano yung ine- ina-expect mo na sasabihin ni Presidente sa kanyang, ayan, nakikita na natin siyang kumakaway sa live feed o sa video na lumabas na si Pangulong Bongbong Marcos.
Ayan, ito na, ito na, ito na. Lumabas na, lumabas na si si Presidente. Oo, naka, ayan, naka Team Philippines jacket.
Mhm.
Yan, suot niya ang uh, Team Philippines jacket. Nakikita na rin natin si First Lady at ang kanyang uh, mga anak na sina si Simon at Vinny. Yan, yan, yan.
Mhm.
Sila. Oo.
Parang any moment, ano?
Ito.
Papasok na itong mga, o darating na itong mga athletes.
Yes, that's, that's our cue. Ayan, tumugtog na rin. Narinig na natin, tumugtog na ang Banda Kawayan. Yan ang hudyat natin na hindi na magtatagal at darating na dito sa palasyo ang, teka, lumapit ang Pangulo, lumapit ang Pangulo.
Mukhang,
Ito, dali na.
May public announcement para doon sa hindi nag-medal uh, ngayong gabi. Oh, oh, may konti pa. Pero ako talaga, ang gusto kong hingi, uh, uh, tanungin sa kanila, ano pang magagawa natin para dumami kayong mga medalist? That's what I want to talk to. Hindi lang yung mga athlete, kundi yung mga coach, yung mga trainer. Ano pang kulang ninyo, yung mga magulang? Saan kayo nahirapan nung nag-training kayo kay, ano, kay Yulo? What was the hardest part of it where we can help? That's what I'm looking for. I think that I think the athletes believe it. Pero marami, yung mga gold medalist, may pera na, pati yung mga participant, may pera na. Okay na yun. That will inspire other people na may premyo. At makabawi naman sila sa mga sakripisyo nilang ginawa habang nagtre-training. Maraming sakripisyo lang, hindi lang financial.
Sir, yung mga coach daw. Yung mga coach daw, sir.
Sige, magano sa
Ayan, Darlene, narinig na natin.
Mhm. Yes.